Uy! Kamusta? Nakakapit ka pa rin ba? Sa isang mapait na nakaraan? Sa mga alaalang hindi mo matakasan? Sa mga taong inakala mong hindi lilisan? Mahirap. Sobra. Pero may mga bagay na dapat mong matutunang bitawan para makapagpahinga na ang bugbog na isipan. Para gumaling na ang pusong sugatan. Mukhang imposibleng makawala. Pero pwede kang humingi sa kanya ng kalakasan. Isang mataimtim na panalangin, araw-araw ka niyang gabayan. Lalong-lalo na sa panahong ikaw ay pinanghihinaan. Hanggang dumating ang araw, magugulat ka na lang. Nakabitaw ka na pala. Malaya ka na.
Kamaster Kabisyo.